Siya si Kalaine, eleven years old, na nagtitinda ng cheese corn overload dito sa Divisoria. At nakakabilib nga ang mindset ng batang ito dahil sa murang edad niya, eh naiisipan na niyang tumulong sa business ng kanyang magulang. O di ba nakaka-proud, maganda na, mabait pa at masipag pa. Isa nga siya sa magandang inspirasyon ng mga kabataan na dapat ay tularan. Saludo talaga ako sa mga gantong kabataan na masisipag at tumutulong sa magulang at dapat ay sinusuportahan. Yon mga ka-all goods, no, napadayo na naman tayo dito may kahabaan ng Divisoria. Dinayo na natin yung magandang bata na nagtitinda ng cheese corn overload. Nakakabilib talaga yung mga klaseng ganito mga kabataan na tumutulong sa kanilang mga magulang. Hi ate!
Hello po.
Magandang gabi. Anong tinda nyo, te?
Ah, may cheesy sweet corn po kami, tsaka may overload din po kami.
Ah, magkano naman yung oh, isang order?
Ah, may twenty to thirty pesos din po. May thirty, twenty to thirty pesos po kami, tapos may seventy to fifty pesos din po kami.
Ah, bukod sa cheesy corn nyo, mag, ano pa yung iba-ibang tinitinda nyo dito?
Ah, meron po kami fries, tsaka meron po rin kami lechon kawali, tsaka Hungarian. Meron din po kami juice po, tapos may mga asado po. Tapos, tapos mga prutas din po.
Bale, ilang taon ka na? Ilang taon ka na pala?
eleven years old po.
Anong pangalan mo?
Halay po.
Ah, galing. Galing naman. Ang bata mo pala. Ang ganda mo naman. Pwede kang mag-artista. O sige nga, Kalaine, pa-order nga ako ng ano, yung overload nyo. Ayan, bali gaano kalaki yan?
Ano po? eight ounce.
Ah, eight ounce. Sige. Anong oras kayo nagbubukas dito, Kalaine?
Ah, three po, nag-ayos na po dito.
Ayan, bali nilagyan mo ng asukal. Tapos, ano yan?
Ah, cheesy, ah, powder po. Cheese powder.
Eh, ah, cheese powder. Grabe, overload talaga. Tapos yan, butter. Butter.
Ano po? Ano, cheese po or chili?
Ah, sige, yung cheese na lang. Ayan. Bali, ikaw mamimili kung ano yung gusto mong ilagay. Ah, Kalaine, saan nga pala ito malulocate?
Kalay, nag-aaral ka pa ba? Ah, bali sa inyong negosyo yan.
Saan ito matatagpuan?
Ah, one, one Luna Recto po.
Yun, ang bait na bata.
Malapit po sa South Drug, South Drug Drug Store po.
Kalaine, ano to?
Cheese, chili sauce po.
Yun. Ah, sige nga pa, ano, palagay. Maanghang pala. Bali, saan nga pala ito malulocate?
Ah, One Luna Recto po, tapos katapat din po ng K P Tower po.
Ayun, thank you.
Yun oh, solid oh. fifty pesos guys, overload cheesy. Dito sa Divisoria. Kalain, ano bang pangarap mo paglaki mo?
Ah, ang pangarap ko po ay maging artista po para pag naging successful po ako, makatulong po ako sa pamilya ko at saka sa ibang tao po at makilala po ako ng ibang tao.
Wow, ang bait naman. Sana maging successful ka.
Thank you po.
Salamat. Kalay, ano ma-advise mo sa mga katulad mong kabataan na makakapanood na to at ma-inspire sa'yo?
Ang masasabi ko lang po ay maging mabuti po kayong bata at saka po maging matulungan niyo po yung magulang niyo po at saka higit po sa lahat, huwag niyo po pababayaan yung pag-aaral niyo po at magdasal po kayo palagi.
Wow, ang bait na bata na dapat tularan. Ganun sana. In-invite mo naman sila.
Ah, punta na po kayo dito sa may sa may pwesto po namin dito sa Divisoria. At saka po, madami po kayong pagkain, pagpipilian po dito at lagi pong bago yung pagkain po namin dito at fresh na fresh pa po.
Ayun, thank you.
Thank you po.
Kaya na nga mga ka-all goods, no, napadayo nga tayo dito sa may Divisoria. Dinayo na natin yung bata na eleven years old na nagtitinda dito ng cheesy corn overload. Bale, ito yung tinitinda niya. fifty pesos to guys, pero yung mas malaki dito seventy-five pesos. Bali overload cheesy corn to. Try na natin to. Sobrang nagtrending tong bata na to. Bukod sa mabaganda na siya, eh, napakabait pang bata kasi eleven years old lang siya. Imagine niyo guys, bakasyon lang niya at tumutulong siya sa kanyang magulang para magtinda. Kaya tikman na natin. Ito guys, oh, sobra overload talaga oh. Sobrang daming cheese oh, guys oh. Siyempre, kaya pumunta tayo dito kay, kay Kalain. So, suportahan natin yung mga ganyang bata na masisipag at mababait. Nakakatuwa kasi siya eh. Sa murang edad eh, nai-, naiisipan niya yung mga ganong tumulong sa magulang. Kaya nakakabilib yung mga ganyang kabataan na dapat ulit tularan. Tikman na natin. Grabe, ang sarap. Nagpa-add kasi ako ng cheese sauce niya na may anghang. Ang sarap ng combination. Saktong-sakto lang yung ano niya, anghang niya. Siyempre, yung favorite natin, sobrang cheesy niya. Legit. Ang maganda sa kanila guys, ay lutong-luto talaga yung ano, yung corn niya. Ayan oh. Grabe guys, makakaubos sila ng dalawang sakong corn sa isang araw. Ayan oh. Ang galing din ni Kalain magtimpla eh. Masarap din eh. Tsaka hindi maalat. Saktong-sakto lang yung timpla niya.
Parang ito yung nasa Quiapo, yung si yung Maricorn. Ang sarap din ng timpla. Yun oh, solid. Kaya guys, kung mapapadpad kayo dito sa may Divisoria, syempre suportahan natin yung mga small business saka yung mga masisipag na bata na dapat ay tularan ng mga kabataan. Saludo sa inyo.